At ayun na nga mga boss, madam, isi-share ko lang itong nabili ko sa Shopee dahil ibibigay ko nga kay Totoy. Ayan. Pagbukas mo ay makik- may makikita kang ganito. Ayan, ito yung speaker niya. Tapos may kasama na siyang manual and cord. Ayan. Tapos, meron din siyang mga cards. Ito yung mga cards. Open natin. Ayan, pagka-open mo, may iba't ibang kulay. Sample tayo ng isa. Una ay i-open muna natin ito.
Hello, nice to meet you. Let's play now.
Okay, sabi let's play now daw. Kukuha lang tayo ng isang card. Ayan, pag yellow ay mga animals. Ayan. Pagkatapos ay ilalagay lang natin dito. Ayan.
Pig.
Diba? Nagsasalita na siya mag-isa. Ito namang isa.
Goat.
At napakadami rin niyang cards. Merong yan, mga sasakyan, may mga food, may mga family members, yan, color, yan o, occupation, mga work, tapos animals, yan o. Okay, anong gusto mong unang itry? Alin? Alin? Anong gusto mong itry? Alin? Okay, yan.
That what that?
Alin? Alin, ma?
The dream.
O, green. Okay, go. Try natin green. Ano kaya yung green na yan?
Where's that?
O, go. Green.
Milk.
Ano daw yun?
Wait.
Milk. O, diba? Ayan, ano naman yan?
Bread.
Wait.
Bread. Tinapay, bread. Ayan. Medyo late na nga lang kasi ko naibigay ito kay Totoy.
Naman.
Kasi nga, five, kaka five years old.
Please insert the card again.
Baliktad daw. Ayan. Pag baliktad, ayan, nagsasabi siya ng, ano daw yan?
McDo. Sabi niya McDo.
Sabi niya, McDo. Ay, talaga naman. Wala namang McDo dyan. <laughs> Ano pa? Ito naman, ito naman. Hmm.
Tao yan eh.
Family. Ito family. Okay, try mo. Try. Yan o, napakadali lang.
Father.
Ano daw?
Burger.
Father. Ayan. Medyo late ko na nga naibi-, naibili si Totoy nito dahil nga kaka five years old lang niya.
Mother.
Dapat nung bata-bata pa siya. Kasi nga ngayon medyo utal siya kaya binili ko pa rin siya niyan. At least, di ba?
Grandfather.
Hmm. Kahit paulit-ulit, at least matatandaan na niya yon.
Sister.
Mm. Sister, napakadali lang, ilulusot lang nila yung card dito.
Ito man.
Ilulusot lang nila yung card, diba? Kahit iwanan mo yan, oh, yan na lang yung libangan nila. At least, gagayahin lang nila yung mga words.
Sandwich.
Diba? Ano yan?
Pizza.
Ano daw yun?
Christian.
Juice.
Juice.
So, oh, just lang alam mo.
Chicken.
Chicken.
Chicken. O, diba?
Kain.
Rice.
Anong kanin? <laughs> Rice. <laughs>
Mami robot.
Lobat? Hindi pa lobat. Ayan. Pwede, chargeable lang, rechargeable lang to mga boss, madam. Kaya, ano, pwedeng pwede talaga to sa mga bata nyo. Katulad, parang katulad lang din siya sa, dun sa talking pen. Kaya nga lang, mas mahal yun, tsaka book kasi yun. Eh, ito mga cards lang. Tsaka mas mura ito. Okay na rin naman kasi lalaruan lang din naman eh. O, diba? Habang naglalaro sila, natututo na rin sila. Tapos, ayan, kung gusto mong i-adjust yung volume, meron siya dito. Tapos, pagpapatayin mo, itong taas lang. Ito yung sa charger niya, ayan. Off natin.
I will go to have a rest. Bye-bye.
Mm, bye-bye daw. <laughs>
Bye-bye. Bye-bye.